Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito, saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. Sa modernong panahon ngayon, may mga bansa pa rin na hindi nakakatamasa ng kalayaan na nararanasan natin mga Pinoy. Ang pagpili ng leader na mamumuno sa kanila ay isang malayong realidad para sa mga bansang ito. E kung ganun, paano natin mapangangalagaan at isusulong ang kalayaan sa pamamagitan ng demokrasya? Simple lang ang sagot. Maging isang responsableng botante at gamitin ang karapatang bumoto sa pamamagitan ng pagpaparehistro bilang botante. Panatilihing aktibo ang iyong voter registration record at makialam, makibahagi, makilahok at bumoto tuwing eleksyon katulad ng national and local elections, barangay at sangguniang kabataan election, plebisito, special elections at iba pa. Noong Abril nga lang ay naganap ang S G A BARMM plebiscites, kung saan walong bagong munisipalidad ang nilikha matapos pagbotohan ng seventy-two thousand six hundred fifty-eight rehistradong botante sa sixty-three barangays o tinatawag nilang Special Geographic Area. seventy-two thousand three hundred fifty-eight na rehistradong botante ang bumoto ng oo at two hundred seventy-three rehistradong botante naman ang tutol na likhain ang mga munisipalidad. Kung geographical location lang naman ang pag-uusapan, ang sixty-three barangays na kabilang sa plebisitong ito ay nasa probinsya ng Cotabato sa Region twelve. Hmm, bakit sila napunta sa Bangsamoro? Ito ay dahil kabilang sila sa mga bumoto sa plebisito noong two thousand nineteen para mapabilang sila sa bagong gawang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ngayon taon naman ay naganap ang bagong plebisito upang tanungin ang mga mamamayan kung gusto nilang maging munisipalidad ang kani-kanilang barangay. Ang sagot ng mga nakakarami? Oo! Kaya mula sa sixty-three barangays ay nagkaroon na ng walong bagong munisipalidad sa Bangsamoro.
Isa itong primerang halimbawa na kung hindi nakibahagi ang mga botanteng ito sa mga plebisitong isinagawa ng kanilang lugar, ay walang pagbabagong magaganap. Ang responsableng pagboto ay pag-alala sa kasaysayan ng ating bansa at pagpili ng desisyon na sa tingin natin ay makakabuti sa kinabukasan. Naway ang pagbalik-tanaw kung paano natin nakamit ang kalayaan at magsilbing paalala na maging wais tayo sa pagpili ng ating boboto. Ngayon, tanungin natin ang ating sarili. Nakikialam, nakikibahagi ba tayo sa pagiging progresibo ng ating barangay, syudad, munisipalidad, probinsya, at bansa? Abangan sa susunod na paksa, labindalawang panuntunan sa responsableng pagboto. Tamang pagsusuri para sa kinabukasan ng susunod na henerasyon. Isang malaking pasasalamat para sa Intramuros Administration mula sa COMELEC Education and Information Department.